Papakita ko sa inyo mga idol ang mga tanim namin dito sa aming pinagtatrabahuan. Tara mga idol, panoorin natin hanggang dulo. Ayan mga idol ang tanim ng aking may bahay na mga okra dito. Share ko lang sa inyo mga idol. Kung wala kayong mataniman na lupa, pwede naman po sa plastic, yan. Yung nabibili po ito sa ano, sa mga tindahan na plastic ito. Kalimutan ko tawag nito mga idol. Yan. Ito yung tanim ng aking may bahay na okra. Yan mga idol, oh. Yan. Maganda po yan mga idol. May mga bunga na po yan. Tsaka mga idol yung pichay yan. Kung wala kayong lupa na pagtaniman, yan pwede naman po sa balde sira, yung mga sirang balde. Yan, talong. Yan, yung mga idol, oh. Yan. Yan mga idol yung ano yan, bawang. Yung sili, siling green yan mga idol. Yan, may mga bulaklak na yan mga lods yan. Papunta yan doon, sili yan. Yan, siling green. Yan. At saka ito yung mga idol yung pichay. Yan. Kung wala rin kayong mapagtaniman na lupa din, yan, pwede naman sa ano yung plastic bottle ng Coke. So 1.5, putulin nyo lang mga idol. Yan ginawa na aking may bahay, pinutol niya yan. Tapos nilagyan ng lupa yan, tinaniman na ng pichay. Yan mga idol. Yan. Buhay na siya. Tapos yan, luya. Yan, nagpunla pa siya ng talong na pagtanim yan mga idol. Kasi tagulan ngayon kaya medyo hindi mo namin tinatanim kasi tagulan. At saka guys, ito naman yung ano, yung sitaw. Yung tinanim namin, oh. Ayan mga idol, ayun. Ayan, tinalian namin para ang istro para pagapangin sa may mga alambre. May lagay kami mga alambre dito. Yan, alambre lang yung kapangan niya. Ito naman guys yung ano tinatawag dito sa amin na ano, na tabyos. Sa Bicol, tabyos yan. Yan oh. Marami yan mga idol, oh. Papunta yan doon sa gilid. Yan, pag namunga yan mga idol, marami din yan. Sa mayroon ka lang mga tatlong puno niyan, marami nang may bunga yan, marami nang makukuha ng mga bunga. Yan pa kaya na ano, maraming puno ito. Siguro kung nasa 20 puno yan mga idol. Yan, 20 puno yan. Ito pa, yan, natataas na.
Kung tayo sa gilid lang anong tinanim namin sa gilid lang ng ano ng bakod para pag malaki na siya, makakaano siya sa init ng araw. May masisilungan tayo. Paano? Lumaki, mataas din yan. Saka guys, ito yung tanim kong kamuting kahoy. Oh. Yan, malawak yan mga idol. Hanggang doon yan, oh. Saka matataas yan mga idol, umakyat ako dito sa taas para mabidyoan ko yung pinaka tuktok ng talbos ng kamuting kahoy ko. Ganyan kasi mahirap na kunin yan, oh. May mataas na yan, ang talbos ng kamuting kahoy. Talbos niyan, ginugulay ko yan. Mahirap na kunin kasi mataas na yan eh. Mataas pa sa akin. Yan. Siguro ko mga 10 feet na yan, ang taas niyan. Yan. Thank you for watching mga idol.